Hello po mga kalaki, good morning, good morning, good morning. At syempre, eto na po ang mga three digit lucky numbers. Uy! Congratulations po sa mga nanalo po kahapon na ng Rumble. Ayan sinasabi ko, i-rumble nyo po para makatim tayo ng panalo. Ayan, nag-rumble po sila. Maraming salamat po sa mga nanalo po. Eto na po uli ang three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Saudi, eight one five. Japan, nine nine two. Italy, three seven six. Germany, five four one. Korea, three two six. Greece, seven one three. Canada, eight two two. Mexico, four three zero. Australia, nine one nine one eight. New Zealand, six nine four. India, two six one. Philippines, one five two. Thailand, three one eight. Taiwan, zero six two. Malaysia, one three one. Dubai, three four one. Hong Kong, seven seven six. Singapore, nine nine eight. China, two one three. Texas, five seven five. Israel, three seven zero. Las Vegas, two two six. Alaska, eight three nine. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga three digit lucky numbers. Ngayon pong alas otso ng umaga. Abay, bangon na dyan. Baka natutulog ka pa. Gising na, laban na!